Hi guys! Tara, samahan niyo kami dito sa bagong na-discover namin na seafood ihaw-ihaw sa kalye na hindi lang basta nakakatakam, mura, eh talagang masarap pa kaya mapapabili ka ng marami. Ito ang Mangyans and Marinduqueños Inihaw Best na located lang sa may Mindanao Avenue Street, corner Leyte del Sur Street, Sampaloc, Manila. Actually guys, nadaanan lang namin to at sakto kabubukas lang nila.
Magkano po yung bangus, kuya?
one twenty po.
one twenty. Tapos yung tenga?
twenty.
twenty. one hundred po yung liempo. Yung panga po, magkano?
two twenty.
Magkano po yung ganyan, kuya?
Ah, one forty.
one forty. Ah, sulit na rin, ah. one forty yung dalawang ganito.
Actually guys, hapon na sila nagbubukas at pagkabukas pa lang nila, marami na agad bumibili sa kanila.
Pork po yan.
Yes po.
Anong parte po ng gamit nyo?
Ah, laman tsaka batok.
Laman at batok. Tansyado, no? Ito po yung one hundred pesos.
Opo. Gano'ng karami bigay mo? Okay na ba yan?
Okay na po yan. Magkano po yung ganyan, one hundred?
Yes po.
twenty yung tenga, no? Paano yung maliliit na panga? Magkano po yun?
Dalawang daan po.
Ah, two hundred. Yung mahaba, two twenty. Guys, meron tayong nadaanan na pwede ipang food trip dito. So, meron silang sisig dito. Meron din silang mga ihaw-ihaw na pusit, tilapia, bangus, at marami pang iba. Try muna natin tong pork sisig nila. So, one hundred grams daw to. Ito yung one hundred pesos, barkada meal or barkada size kung tawagin. So, gamit nila dito laman tsaka batok. Mm. Okay to, ah. Sarap sa kanin. Buttery. Lasang-lasa mo yung butter. Actually, maanghang siya, pero sakto lang, tolerable. Kaya bagay siya sa rice para ma-balance out yung anghang. Okay to kasi bukod sa may mga taba na, marami rin laman, di lang puro taba. Of course, ito yung sisig na hindi yung authentic. Ito yung modern style na na may itlog, mayonnaise.
twenty na po.
Ang laki guys. Tingnan nyo naman, one hundred sixty pesos lang to. So yung price nila, depende. Kung maliliit yung mga size, binibigay nila dalawa, one hundred forty pesos. Tapos ito, since malaki siya, one sixty. Sulit. Laki yung siksik. Siksik ng sibuyas. Ang lambot. Tsaka ang daming sibuyas sa loob. Hmm? Wow. <laughs> Ang daming bumibili sa kanila. Ito naman yung tuna panga nila. two hundred twenty to. So, ganun din. Depende rin sa size.
Dami laman yan.
Dami, oo. Protein to. Buo na pala to eh. Solid ng laman. Yeah. Ang lambot. Mm. Ang fresh ng lasa. Ang tamis. Mm. Ang tamis, guys. At ang daming laman. Sulit na to. Ayan pa. Woo! Umuusok. <laughs> Malalim pa yan. Grabe. Ang tamis, guys. Kahit ihaw lang siya. Solid. Kaya ang daming bumibili. May Koreano pa.